Si Lowy, Long! Halika na, Long! Dami isda, oh!
Huh?
Talaga hindi kasama si Den.
<chuckles> Pagalitan ka ni Denver.
Hindi na. Hindi ako nakasama.
Maaga, maganda maaga tayo nandito kaysa nakukulong yung mga yan doon sa bahay eh.
Kaya nga.
Fatality.
Tara na.
<chuckles>
Dito kalapit ka rito, Jill. Langoy ka nga mula rito. Gawa yan ang tinatapakan natin kaya nagaganto yung kulay.
Oo.
Kaya malinis ito. Ay, hindi na siya lublog na.
<laughs> Oo. <laughs> Baka itak doon, Pogi. <laughs>
Okay lang yan.
Ay, tsura.
Hindi pero kinuha doon.
<laughs>
Walang tinela. Tikman natin to.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs>
Binuluto ko naman yan. Ay, niluluto pa ba to? Hindi ba to kinakain ng ano, pusa?
Parang ga- gawing wine yan.
Nakakain to, di ba?
Basagin mo yan.
Bakit tapos kakainin na? Pwede na kainin to ng ganito. Ay, pwede na nga, Lord.
Hiram ka, kaya nga, hiram ka nga kay Johnny ng itak.
Kainin Ay, pahiram kami ng itak dito.
Alam, hinalaglag na niyog.
Saan?
Ay, siya pala yung nagbabato. Sabi baka mabato yung kotse. Experiment.
Sikat kaya ito sa YouTube. Inaano to ni ano eh. Marami kumakain na ito.
Tibay ah. Hmm.
Yun. Nasa mo sin. Lumabas na yung laman.
Tibay.
<chuckles> Eh?
Ah, matibay yan ah.
Oo, malaki.
Yung matibay to.
Diretso kain yan, no?
Oo, yung oo, yung madab madab.
Laman, no?
Hmm? Sauce.
<laughs> Basic.
Basic lang yan.
<laughs> Mahuli ka din, dapat makakuha ka.
Ayoko, di ko.
<laughs>
Si Lowy, Long! Halika na, Long!
<laughs> Hindi ka na lang mahuli na. Yun, nagtatalunan na, oh.
Uy, yan! Ang dami!
<laughs>
Ba may ba may ano dito? May ano ba dito? Yung Oo.
Nangangagat? Alimango?
Ba may alimango dito ya? Wala, wala.
Ay, may hamila mo.
Siguro, meron.
<chuckles>
Sa putik talaga yan, oh.
Bangus? Ay, may dilis! Bangus yan. Ako na-experience ko dito yung ano eh.
Ay, may hito, oh. Ala, laking balye.
Ay, natalon.
Lolo.
Ay na, may total na Baliana.
Ano? Na Mariana! Talaga si Ison, tingnan mo, no? Ang galing eh. Sabi niya, bukas mangingihaw sila. Ayun na, nagtatalunan.
Bug, bug.
Buhog! Ayun.
<laughs> Bug.
Buhog! Wala. Uy, parang hindi.
<laughs> Bug.
Oh!
Tara, baba tayo.
Eh, videoan mo.
Mm.
Wala man lang video eh.
Ito nga, oh, silupot ko.
Ay,
<laughs> Bug, talo na yung mga isda.
Paano ba ako bababa?
Na.
Tatalon ako, let's go! Ay, may tumatalon ng mga ano, isda, oh, ang galing.
huli! You know, dali oh.
Dali, dali.
Dali! Dali! Uy, malalim!
Ay, nahog.
Sila, pag nadisgrasya ka.
Ba't parang kanal naman?
Ganito, ay,
Siyempre putik yan eh.
Putik pala eh.
Hmm.
uy, ang laki ng huli-huli.
Ayun oh, ayun oh. Gusto na magpaihaw, ayun oh.
Parang kinakamay.
Asa na, huli mo ni. Hawakan mo ni. <laughs>
Oo nga, uhuli din ako.
Ano, may nahuli na ako.
Eh. <laughs>
Uy, ako pa isa.
Kapain mo sa ilalim, Shin.
Eh, lagay mo doon kay Tita. Uy, wala na.
Ah! <laughs>
Sa gilid lang.
Ah, ang ganda ng design ni Uncle, no? Ang
Wala, baka makagat ako ng dilis.
Ay, nagkakayan lalim.
Lalim, oo, ay putik lang talaga yan.
<laughs>
Wala, hindi ko abot.
Dito ka dumaan.
Ko abot.
Dami na. Eh, ikaw maghawak no, no? <laughs> Hawakan mo.
Tumatakot mo ko tulak.
Kuya, pawag ka. Kunyari ako nakatawa.
<laughs>
Ala!
Bug! <laughs> Ay na, nakawala na.
Grabe, lulubog ka pala sa putikan dito.
Nakahuli isa!
Ay, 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 dali! Asang baho?
Naapakan ko na ata yung mga bangus eh.
Siya! Walang takiyan, ah. Ito lang eh.
Parang naapakan ko na yung mga ano.
Ang kati.
<laughs> Ay, dumadaan sa apakan ko yung bangus oh. Ay, ay, lalipad!
Nalipad na.
Nakikiliti ako!
Hindi ako makagalaw.
Ang daming bangus sa paa ko dumadaan, tangi!
Puro kanal.
Ay! Nahawakan ko yung mga bangus.
Ganun yung kamay mo sa ano sa ilalim mo, no?
Ayun o, ayun o! Jumping ano, jumping bangus.
Lion.
Bugi.
Ala, ano ba yan?
Ang dami yan ah. Teka lang, oh.
Ang daming huli ni Arnie, oh. Ah, Arnie.
Hindi na ako makaakyat.
Si Jello sasalog.
Ano to, dinakot ko lang?
Ala, nalaglag na. Hello. Tanggalan na natin ang hasang to.
Sige, pag nakahuli ka. <laughs> Aray ko. Dami mo ba huli? Dami? Dami?
Dami, daming huli. Ito, gawa ka rin yelo, oh.
<laughs> Wala nga daw marunong magrelyeno eh.
Boneless na lang to. Hindi ba nagtitinda ka natin to?
Oo, oh, yan, kaya ko yan, boneless.
Kulay putik na mga kuko eh.
<laughs> Hindi ka pa nga nakakapag ano eh, nang, nakakapanginhas eh. <laughs> Kami noon eh, daming putik eh.
Ano ba yung puta? Saan mo nilagay?
Binigay ko kay Steph.
Oh, Lubini, pwede naman paksiw to.
Paksiw! Ito, o ano ko yung ihaw?
Siguro,
Ano? Ihaw ka. Kala ko magpaksiw. Meron din nandun. Ay, si Barko.
Maiwan.
Mas pagkita
Walang walang masyadong tinik yung nakuha ko.
Sarap ang tamis.
Lapang, lapang,
Emotional damage.
Tamis.
lapang, lapang, lapang. Hubog. <laughs> Hubog.
Sakit sa ulo.
Hubog.
Hubog, hubog.
<laughs> Mga hubog. <laughs> Ra, tapos ka na maligo, Ra? Bakit?